Hello guys, for today's video guys, ipakita ko sa inyo guys kasi pinaayos ni Dangdang Davao yung libingan ng kanyang nanay. Yung pagdating niya kasi, yan talaga yung gusto niyang gawin na maayos yung masemento yung libingan ng nanay niya. Itong pinapakita ko sa inyo guys, ito yung hindi kasi na semento yung pagkalibing sa kanya dati. So pagdating pa ni Dangdang na semento. So tinitingnan nila kung saan banda yung area saan siya nailibing kasi that time wala man si Dangdang that time dito sa Pilipinas, kaya yung nakakaalam dyan yung uncle niya. Ayan, sinusukat nila kung hanggang saan yung banda yung katawan ni Auntie Bebe. So ang libingan na ito guys ay parang hindi siya public, parang private ito siya na libingan ng mga Muslim. So karamihan Muslim ito na ilibing dito na sa Bagua area ito siya banda dito sa Cotabato City. So nagbalik Islam kasi si Ate Bebe kaya nilibing siya sa Muslim na libingan. Kaya ganun yung ano talaga kapag Muslim ka, ililibing ka sa
Nandito ako. Libingan man ito. Pwede bigyan ko gani sila pagkain.
Ah, si mama.
Kabungan ni mo. Ito mo.
Ano ba?
One, two. Eh, one. Ano? Pasok ko aro dira sama.
Hindi mo ko yung picturean. Ikaw para na ako.
Ah, sure boy.
Sure ball yan.
Buhay-buhay talaga na.
Kamunggay diya dyan oh.
Ako kanina sabi ko, ano ulamin ko na. Maginamos ako doon tapos pula na itlog.
Adi.
Atchok kaayo.
Sulbad.
Igay.
Gusto mong ano, mag ano, Vance?
Hmm?
Gusto mong mag ang tawag ito? Magsalad?
Salad? Hindi ako marunong magawa ng salad.
Street kaya ako na ano, puro gulay ng isang linggo, baka maalis ako ng pizza.
Pagkain lang.
No carb diet.
Masarap.
No rice, no sugar, no coke.
Try mo yan siya 21 days ah.
Taga saan yan?
Eh, wala ka diha kay
Si Badak oy.
Taga saan ka dang?
Nasaag ba?
Taga Marawi ko. Taga Marawi.
Ay. Te, kanang nami diri sa Cotabato ba na?
Mo ni nahan ka wala ka balo sa birthday.
June 4, 19
Di ka para ko dati ko mong ya.
Gusto niya. <laughs> Ako nakalimot ko. Kadali te ha. June 4 9 siya last nag ano te. June 4. Taas mo na kami. 1965. Te? Ay oh. Salamat kaayo te.
Ito parang sa
Sige, sige, salamat.
Dati katilak naman yan, mana. Sobra naman niya yung kuha na. Mga tilak.
Mo ayo sa picture nga na video na ka.
Ito siguro. Namatay.
Gahi-gahi na diha.
Okay ra para dili ka sa bungkag.
50
Kang igat eh. Dito, ano nila?
Okay ning gahi-gahi kay dili kay mabungkag. Pagbasa kay bungkag siya.
Gani hindi mo bungkag no.
Pero mas okay na si Ritering des kay kuan dili siya kalat. Iwas sa kuan.
O dako, ikaw sulat sa datukan dak.
Ikaw na dabis.
Nilagay. I'm sorry.
Tuas kuan layo sa awang.
Tarong nga bi. Ti bibi ah. Imbis bibi na yung babe.
Sa daw dito.
Straight angka. Kanto nila.
Datukan.
Pareha og kuan.
Di sa dini mo to kana pwede mawag mo wari ko yan. Andiyan? Why?
Doon kay papa mo tsaka kinaano, walang littering no.
Ba, ah. Pabutang na to frame.
Nga pala?
Papreman.
Paano frame?
Madaot og ulan des.
Ito.
Klaro mo.
Di na tungod dead. Di Okay na.
Understood na yan. 1965 times 2023 siya.
Puasa ka man.
Tapos nang isemento yung ano, libingan ni Auntie Bibi, pumunta kami doon sa bahay ng kamag-anak din nila Dangdang Davao. Tapos doon kami nakikain. Kasi yung time na din na yan is may kainan din doon sa parang kanduli ang tawag nila doon sa ano na yon, kainan na yon. So pumunta kami doon sa bahay ng kamag-anak nila. Doon kami nakitambay that time pagkatapos ng pagsemento doon sa libingan ni Auntie Bibi. So masaya kami that time guys kasi magkasama-sama kami. Kahit although hindi kami magkakamag-anak, hindi kami magkadugo, pero in my heart, para ko ng mga kapatid silang dalawa. So kahit ganun man, kung ano may mga nangyari, mga pagsubok na dumating, sana malalagpasan din namin ito lahat. So mahal na mahal ko itong dalawang to. Kahit hindi ko sila kadugo, pero sa puso ko kapatid ko sila. So sana guys, patuloy nyo kaming pagdasal na maging mabuti yung buhay namin dito sa Pilipinas, na nandito na rin si Dangdang, nagstay na rin siya dito kasi nakapag-asawa na rin siya. Alhamdulillah, nakapag-asawa na rin siya. At ito yung time na guys, natapos na, pinicturan ko ang ate ni Dangdang dito that time kasi remembrance niya. Ayan, sobrang saya ni ano dito, ng ate niya. Sobrang saya niya kasi at least na-serve nila yung gusto nilang gawin para sa libingan ng kanilang nanay. Kasi ang libingan naman ng kanyang tatay at saka kapatid ay malayo kasi siya. Ito si Auntie Bibi is nandito lang siya, malapit lang sa city mismo. Sa Cotabato City lang itong libingan niya. So itong time na ito guys, ito yung pagpunta ko sa Davao. Yung dumating si Dangdang, pinuntahan ko pa rin siya doon sa Davao City. Tapos nagbanding-banding kami dyan. Pumunta, ito yung parang boarding house nila doon sa Davao City. Maganda yung boarding house nila. Boarding house ng ate niya itong tinirhan ni Dangdang. So hindi pa ito siya kinasal dito. Kumbaga hindi pa siya nag-asawa that time. Selfie-selfie kami muna. Ito yung first meet namin ng ate niya doon sa mall. So selfie-selfie as usual. Nagsi-selfie-selfie talaga pagka <laughs> nagkita-kita. Ito talaga yung ano ng Pilipino, di ba? And then, itong isa dito, ito yung mga ka-boardmate ng ate niya. Sobrang babait nila, guys. Thankful ako na naging kapatid ko sila at nakilala ko sila. So, sobrang mabait ng mga ka-boardmate ni Dangdang.
At saka ng ate niya. Itong time na ito guys, kasal ito ni Feb Queen, ni Queenie. So nag-attend kami ng kasal ni Queenie. Kinasal na si Queenie, alhamdulillah. Ito si Darwisa, wala pa nakahanap ng forever. Kaya <laughs> naghahanap pa ito. Pero alhamdulillah, marami din achievements. May achievements din nangyari sa buhay ni Darwisa dito. So ito, nagsiselfie-selfie as usual kapag may kainan at kasalan, nagsiselfie-selfie. Ito yung auntie at auntie nila Dangdang Davao. Sila. So ito yung kamag-anak, pinsan ni Dangdang. So ito na si Feb Queen, kinasal na siya sa wakas. So at least na mayroon na silang bagong buhay naman. Bagong chapter ng buhay ni Feb Queen. Congratulations and best, best wishes sa inyong dalawang mag-asawa. Sana'y patuloy yung love nyo sa isa't isa forever. So congratulations again and God bless sa inyong binubuong pamilya. Thank you for watching, guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. And pakipindot na lang ng bell button guys para updated kayo sa ina-upload kong video guys. Thank you!
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all Around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.